Shantal, umayos ka.
Ina?
Paparating na ang prinsipe ng Bitay.
Ina, ano pa bang ayos ang gusto mo?
Gusto ko maging maganda ka sa harapan niya.
Ibig sabihin ng pangit ako, ha?
Ay, hello! Dito na tayo.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, aking prinsesa. Ito'y handog para sa iyo. Sana'y tanggapin mo ng buong puso.
So, di mo na
Tanggapin mo, tanggapin mo.
Maraming salamat.
Para
Maraming salamat, prinsipe.
Sorry yung iho ko.
Ibigay sa alila, ibigay sa alila.
Yung iho ko. Nakakaisa kong anak na ano.
May sorpresa para ako pala ako sa iyo, prinsesa.
Ano yun? Ay, prinsesa.
Ang singsing. Para sa iyo to. Bakit parang ayaw mo tanggapin?
Pero ina, hindi ko.
Tanggapin mo, maiyak ka.
Wow, bagay sila.
<laughs> O aking prinsesa, nasaan ang mga tala?
Di ba bagay sila?
Parang lumapit ang mga tala sa iyong ningning. Ito para sa iyo.
Wow!
Diamonds are forever.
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 Will you marry me?
Sige na,
Ayoko po talaga, ina.
Need ka lang, huwag kang kumapit sa
Hindi kita mahal.
Aray!
Huwag, yaya. Hmm? Magbihis ka ng
Ang hurtful!
Gawin mo yun.
Bakit?
Dapat kaguluhan to.
Mahal na Reyna.
Di ba? Nag-usap na tayo.
Hindi. Nagugula na siya. Kailangan niya ng beauty rest kasi. Beauty rest ang gusto niya. Ano to?
Sana'y pag-isipan niyong maigi.
Pero mahal na prinsipe, gwapo ka naman.
Mayaman.
Cute ka. Ang macho-macho mo, mayaman. Joke. <laughs> Ang gwapo mo lahat nasa iyo na, pero hindi ka talaga kita mahal.
Di ba nag-usap naman tayo? Ibibigay ko yung ano nyo, yung kailangan nyo. Hindi naman kayo naawa dito. <laughs> Tingnan na.
Ayoko na, ina. Ayoko na.
Huwag kang maingay, anak. Hindi ka naman ano.
Sige na, abangan. Pause na.
During this concert,